Magandang araw mga kalinyada, ako nga po ulit ang inyong lingkod Negros Line ng JJA Gamefowl. Ang topic na aking ibabahagi ngayon ay tungkol sa manok na antukin at di natutunawan. Pero bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ganitong usapin, please like, share, comments and subscribe. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat. Health 101, bad sign at bad habit ng ating manok. Kapag ang ating manok ay inaantok bandang 9 AM hanggang 11 AM, hindi naman siya puyat, ibig sabihin may problema siya sa panunaw, ang pagkain nasa botsi pa, kulang ang energy niyang magtunaw ng pagkain, kaya minsan nag-crop bound sila or di natutunawan minsan. Ang isa pang dahilan pagkakain nila binibigyan agad natin ng tubig, dapat paglipas muna ng 30 to 40 minutes bago natin painumin. Ang tamang paggagamot nito ay bigyan ng True Grits araw-araw for 2 weeks, para makatulong matunaw pagkain sa botsi, or Pro powder halo sa basang grain, kalahating kutsarita per head araw-araw for 2 weeks, or bigyan ng multivitamins powder halo sa pagkain, para may energy silang magtunaw. Kapag naglalaro ng tubig ang manok, ang posibleng dahilan nito ay kakulangan ng iron at electrolytes. Iwasan magputik ang area kung nakatali or tipi sila, kasi yun ang dahilan maging maputik ang area, at yun dahilan magkakatibak sila pag laging nababad ang paa sa basa. Ang gawin, maglagay ng plywood kaperaso, at ipatong yung tubigan nila, para dun mag-absorb sa plywood yung tubig na natatapon para di magbasa dun sa lupa. Ang tanging gamot dito at bigyan sila ng iron at electrolytes, mix silang dalawa at ihalo sa tubig 3 tablespoons sa iron, at isang sachet or 3 tablespoons sa electrolytes, sa isang galon haluin ang tubig at painom araw-araw for 2 weeks.